Mahal, 7 years na tayo nagmamahalan, mahal. Siguro ito na yung tamang oras para dalhin kita sa altar.
Seryoso ka ba dyan, mahal?
Oo naman, mahal. Eliza, will you marry me?
Alam mo, mahal, gustong-gusto ko na talaga magpakasal sa'yo, kaya yes, I will marry you, mahal.
Pagpasensyahan mo na ito, mahal, ah. Hindi man to ganun kamahal at di din original, pero huwag kang mag-alala. Pangako sa'yo, sa wedding ring, babawi ako sa'yo, pati sa kasal natin. Ito lang kasi nakayanan ko sa ngayon eh.
Ano? Hindi kamahalan? Hindi original? Eh, ba't ka pa nag-propose? Kung hindi mo lang din naman kaya bumili ng singsing. Ganyan lang ba halaga ko sa'yo?
Mahal, hindi lang naman about sa halaga ng singsing yun eh. Ang mahalaga yung pagmamahalan natin.
Lecheng pagmamahal yan. Hindi ka nga makabili ng matinong singsing. What more pa kaya kung magpakasal ako sa isang katulad mo?
Mahal, natanggap na ako sa trabaho. For sure, makakaipon ako doon. Mapaghahandaan natin yung kasal na bonggang gusto mo.
Tama ka na nga. Sa'yo na yung singsing mo. Hindi ako magpapakasal sa isang katulad mo.
Mahal, ang gusto ko lang naman, pagkatiwalaan mo ko. Dadating yung araw, mabibigay ko din yung singsing na gusto mo.
Tama ka na. Pagod na akong maghintay. Mabuhay ka, mag-isa mo.
Mahal. Mahal, pwede ba tayo mag-usap?
Tungkol saan? Sa kasal natin?
Oo naman, mahal.
Alam mo, Ian, sa tinagal-tagal natin, ang tagal kong tiniis yung binibigay mong hindi naman kamahalan at hindi kagandahan. Alam mo, naiintindihan naman kita eh. Kasi alam ko yung sahod mo, hindi ganun kalaki. Pero ngayong itong kasal natin, na hindi mo man lang pinaghandaan.
Mahal, alam ko naman yun. Sadyang hindi lang kinaya ng budget ko na bilhin yung original na singsing na gusto mo.
Sa ibang bagay, may pambili ka. Pero yung gusto ko, wala. Anong klase kang fiancé? <laughs> Anong klase kang boyfriend?
Eliza, bigyan mo naman ng pagkakataon, no? Gagawa ako ng paraan para makabili ng singsing na original na gusto mo.
Salamat na lang, Ian. Sa'yo na lang yan. Ipambili mo kung anong gusto mo.
Mahal!
Uy, Ian, ikaw pala yan? Kamusta ka na? Mukhang big time ka na ngayon ah.
Uy, long time no see ah. Eto, okay na okay. Ikaw ba, kumusta na? May asawa at anak ka na ba?
Ito, single pa rin. Hindi na ako naghanap simula nung naghiwalay tayo. Eh, ikaw ba?
Ako? Kakasal na ako. Finally, nahanap ko na din yung babae may tiwala sa akin. Siya yung nandun sa tabi ko. Nag-support sa akin sa time na walang-wala ako. Siya yung babaeng may tiwala sa akin na kaya ko. At kakayanin ko sa mga araw na akala ko hindi ko kaya.
Masaya ako para sa'yo. Ian, gusto ko lang sanang humingi ng tawad sa mga nasabi ko sa'yo noon, sa mga ginawa ko. At hindi ako nagtiwala sa'yo agad. Kung maibabalik ko lang sana.
Okay na yun. Matagal na yun. Balang araw makakahanap ka din ng lalaking para sa'yo. Yung lalaking ibibigay lahat ng gusto mo. Yung mga bagay na feeling mo deserve mo.
Han, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap.
Ay, Han, si Eliza nga pala.
Hello, I'm
Hi.
Eliza. Friend ni Ian. By the way, congrats nga pala.
Hmm.
Alam mo, mabait yan. Sobrang swerte mo. Congrats ha.
Oh, thank you. Alam mo, you should come sa kasal namin.
Ha? Seryoso? Ako? Ini-invite mo?
Why not, Han, di ba? Friend mo naman siya, di ba? At saka, masyadong malaki yung venue para hindi mag-invite ng maraming tao.
Sure, pero it's up to you ah. Walang sapilitan. If okay lang sa'yo na pumunta.
Okay. Pero hindi ako sure ha. Baka kasi sa oras na yan or sa araw na yan may lakad ako. Pero huwag kayong mag-alala. Magpapadala ako ng gift sa inyo. Congrats nga pala ulit, lovebirds. Ingat kayo.
O, paano yun? Maraming salamat ha. May aasikasuhin pa kasi kami sa kasal eh. Sige, Eliza, ingat ha.